Okay guys, so meron tayong i-review dito. So meron tayong nabiling tire pressure monitoring or checker at nabili natin to online. So nagpabudol na naman tayo sa halagang one hundred pesos. Actually ninety-nine pesos lang siya. Okay, so ngayon itetest natin kung accurate ba yung reading nito. So i-check natin kung tama ba yung reading niya doon sa gulong natin, kung tama yung P S I or hangin nung gulong ng sasakyan natin. So pwede ito sa sasakyan, pwede rin sa motor. Okay, so ang gagawin natin ngayon, pupunta tayo sa gasolinahan or sa mga tire shop para i-check kung accurate based doon sa tool na ginagamit din nila. So syempre yung mga tool na ginagamit nila, syempre, uh, accurate yung legit yung mga yun. So ito, uh, i-compare natin kung same ba sila ng reading, kung accurate ba itong binili natin online. Okay? So tara, hanap tayo ng gasolinahan or tire shop. Ilan siya ngayon?
Parang twenty-eight or twenty-seven.
twenty-eight. Tignan nga na, tignan nga natin to. Ano yun? P S I o K P A? Ay, ano?
K P A.
P S I, no?
Ah, P S I.
Sige, subukan sa P S I. twenty-six.
Halos parehas.
Ilan to? twenty-six point one yan.
Oh.
Ayan.
Ah, twenty-seven. Oh.
Hmm.
twenty-seven.
Oh, hindi rin ganun siya, ano, no? Sige nga, subukan ko nga kung mag-ano to. Kung magta thirty ngayon to sa P S I. Kulang, ano?
Kulang.
So, twenty-eight siya dito. Diyan, patest nga dyan ko.
thirty.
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 And thirty, ano. Ayun na nga guys, so nakita nyo naman dun sa video. So natest na natin kung accurate ba itong nabili natin online na tire pressure checker or monitoring. So based doon sa video, nakita nyo naman na hindi siya ganun ka-accurate. So parang uh, kulang siya ng isa or dalawa doon sa result na ipinakita nung uh, tool na ginagamit nila doon sa gasolinahan na pinuntahan natin. So hindi siya ganun ka-accurate, hindi siya masyadong accurate. So siguro kung gagamitin natin to, tayo na lang yung mag-adjust, uh, dagdagan na lang natin siguro ng isa or dalawa yung kanyang reading doon sa result na ipapakita niya. Okay, so marirecommend ako ba na bilhin ito? Uh, depende na sa inyo yan. Kung gusto nyo lang na meron kayong pang-check or pang-test, uh, adjust na lang kayo siguro nung isa or dalawa na P S I doon sa actual reading. Okay, so yun lang. Uh, nabudol ba tayo or nabudol? Kung meron din pala kayong nabili na ganito at siguro okay yung reading sa inyo, i-comment nyo na lang sa comment section. So para alam natin. Okay, so baka itong item lang na ito yung nabili natin na uh, hindi siya masyadong accurate, kulang ng isa or dalawa doon sa reading. Okay, so see you guys. Thank you.